So, ang concern po ninyo ay pananakit ng inyong lower back.
Mm-hmm.
Gaano katagal nyo na po yung nararanasan?
Ito po yung isang taon na ngayong December.
So, one year na po ito. Way back one year ago, ano po yung uh, naaalala nyo na ginawa nyo activity kung saan nagkaroon ng pananakit hanggang sa ngayon?
Parang pagbuhat ko na mabigat.
Pagbuhat ng mabigat. May naranasan ba kayong paglagotok that time tapos biglang sobrang sakit?
Wala naman po, parang naramdaman ko lang doon ako pinakay kapag bangon ko, hirap na hirap na ako.
Okay. So, habang nakataas yun, may nararamdaman po ba masakit sa part dito?
Ito po.
Dito?
Dito po ako nagtatrabaho.
Sige. Kung re-rate po ng one to ten, gaano kasakit yan?
Eh, ba't ko dinadala? Masakit po, ten po.
ten na yan habang nakataas ang kamay mo.
Mm-hmm.
Saan masakit?
Dito lang po.
Gaano kasakit yan?
Ganun pa rin po.
ten.
Mm-hmm.
Sa masakit na yan? Gaano kasakit?
Mm-hmm. May eight po, may para po napitik eh.
eight. Gaano kasakit? one to ten.
Eight po.
eight. Bend po. Dandahan. Dal- dalawang kamay po. Dalawang kamay. May masakit?
Mm-hmm.
Saan?
Dito, yan po, yan po.
Dito? Gaano kasakit yan?
Ten po yan.
ten.
Aray.
Saan masakit?
Dito po, ito.
Gaano kasakit yan?
Ganun pa rin po, ten.
ten. Sa kabila. Ay, sakit?
Ito lang.
Gaano kasakit?
Mahina lang po, mga eight lang, seven.
seven to eight.
Hindi po gaya dito sa kabila. Masakit.
one. Relax. one. Kamusta ang pakiramdam?
Ginawa.
Okay. Hanggang tiyan. Good.
Kasi po nanonood ko na rin. <laughs> Ang hirap ko pag may nasakit po.
Good. Sabi niyo po kanina, may number ten na masakit sa lower back. Ngayon po.
Wala ano.
Kahit igalaw niyo?
Mm-hmm.
Good. O, number ten.
Number three na lang siguro.
three.
Uh-huh.
Bend po ng palikod. Itong portion na to na naka-straight body ka kanina, number eight na po ito, sabi mo.
Uh-huh.
Ngayon, may masakit ba?
Konti na lang.
Ah, ito, pag in-stretch po natin konti. Ito, may pain? Kung number eight po kanina, ngayon.
Konting-konti na. Three na lang po. Ganyan.
three. Nakaka-bend ka ba ng ganito?
Uh-huh.
Okay.
Konting-konti na lang.
three. Bend. Sabi niyo po kanina, may number ten na masakit.
Konti na lang. Hindi po tulad kanina.
Kung number ten po kanina, ngayon,
Two, two, three na lang.
two to three.
Uh-huh.
Sige. Sabi niyo po may number ten na masakit.
Konti. The same, same lang po.
Okay lang po.
Three na lang.
three.
Konti, konti.
Dito, number eight na masakit.
Wala.
Wala? Sige.
Wala.
Upo ka po muna.
Kamusta po ang pakiramdam mo after po na ginawa natin therapy?
Ginhawa po. Ginhawa po.
Kung ikukumpara sa kanina?
May masakit pong sobra.
Oh, kanina. Yung ngayon?
Ngayon, parang konting-konti na lang po.
Ah, good. After po ng uh, therapy mo today,